Doon natin sa palengke, hiningin natin. Kung ilan na yung itlog. Bisitahin natin. Ito yung stock nila, oh. Yan. Ito yung sa kambing. Ito yung sa bibe. Pwede rin sa manok. Tsaka yan, bibe manok din. Ayun, oh. Dalawa na rito sa may crate. Dito, isa pa rin. Dito, wala. Dito, isa pa rin. Dito, wala. So, feeling ko, iisa lang to eh. Di kaya iisa lang yan na nangingitlog. Hindi pa rin tayo nakakahingi ng dayami. Ito, lagyan natin ng ipa. Sunudan pa rin dito. May nagtanong pala sa atin kahapon. Sabi kasi parang kasi 13 yung sisiw na napalaki namin. Tapos ang pinapakita ko lang daw parang itong barako, tapos yung dalawang inahin.
Yan yung halos magkatabi na yan. Yan, ayun. Ayan. Yan, sa paahan, tatlo. Nung nagbabagyo po kasi nag-uulan, since 7 po yan na nabili ko, 6 na inahin, isang barako. Yung isa po dyan, ay yung actually 4 po doon na inahin. Ano po, mortality. Ano siya, hindi nila kinaya yung lamig at saka yung pagkakabasa nila. Kasi itong bubungan na yan, after na lang noon na nawala yung 4 na yon, bumigay, hindi kinaya yung lamig tsaka yung pagkakabasa. Tsaka ako naisip na ano, na pagawa nito. So, nagkapera, pinagawa ko na kagad. So, yan. So, bali 4 ang mortality natin do sa 4 na binili natin. Pero, in return naman po, salamat sa Diyos at yung 13, nabuhay naman po sila. Yan. Tapos ito nga, yan, yung mga gulay na yan. Nahingi po natin yan sa palengke. Hindi na nga lang ako umabot dun sa ano eh, sa bagsakan. Sa bagsakan po kasi marami. Hindi po yung pinapakain dyan sa kabila. May mga kambing po dyan. Shout out kay Kagawad Macho. Macho Galsim. Ayun. Tapos update natin dun sa ano, 45 days. Tuesday, Wednesday, Thursday. Thursday, 21, 23 days na po sila. Ayun, nagsusunuran pa rin oh. Gutom pa ata oh. Walang kabusugan ang mga bibe. Natin ko kasi yung darak na in-order ko eh. Ayan. So far, yan. Ang bilis na nilang kumain ngayon. Mamaya hapon lilinisan po namin yan. Hindi ko na lang po inabala yung mga bata kanina kasi excited sa Christmas party. So mawawala din po kami ng 3 araw. Bukod dun sa nandoon na pagkain, meron na po rito. Ito puno din po ito para sa 45 days. Yan, 45 days po yan. Yan. Tapos ito para doon sa mga manok tsaka bibe. Back up. Yun. Tapos, update naman tayo dun sa isa. Actually sa dalawa. Sa Rhode Island na barako. At saka yung mga sisiw. Yung mga sisiw, kasi kako hindi ganun nakakain, nahihirapan. Binilihan ko sila ng, ayun oh, kumakain oh. Ayun po. Nakakain na sila. Mais tsaka yung Integra 1000. Yan.
Binilihan ko sila noon yung pagkain nila. Tapos si Rhode Island Red, inanuhan ko na sila dito ng pagkain niya. So yan, ayan yung sa mga sisiw. Sa inahin naman kasi walang problema kasi kahit Integra 1000, yung medyo durog ang ipapakain mo, kinakain niya tsaka yung durog na mais, kakainin niya pa rin yun. Ang problema kasi kung pakakainin natin yung pinapakain ko nakaraan, baka mamaya mahirapan yung mga sisiw kasi medyo malalaki yung pellet. Ayan, wow! Tubig pa siya. So yan, dami niya kanina oh. Yung takaw na Rhode Island. Ayan. So, makalaman natin. Ayan, naririnig niyo sa kabila. Ayan. So, yun lang po muna update natin. And then, bukas po ulit. Kita kits. Bye-bye.